Ah, magandang umaga kabagis. Nandito kami sa ginawa namin kabagis na kabit kami ngayon kabagis ng drywall para sa pan dito. Nakabagis yung yan nakabagis, nakabitan na namin ng drywall yung kwan. Yan nakabagis yung kwan. Kulang na lang kami dyan kabagis, may bintana dyan. Yan dito kabagis na kabitan na namin. Yan. Yan. Ito kabagis yan. So kung ito kabagis, double wall yung double wall yung kuan niyang kabagis, plywood na o hardiflex na one part. Double wall yung kabit namin. Yung isa kabagis na kabitan na namin ng plywood yan. forty forty na kabagis yung metal studs na nakalagay namin. Tsaka mayroon pa kaming ilalagay dito kabagis na metal studs din para dito sa dugtungan. Yan. Tsaka nakakisami na kami kabagis dito. Kisamihan na namin yung unlock. Ayan. Pababa na doon kabagis yung kisame namin. Ayan. Baka nga bukas kabagis tapos na namin ito pagkisami. Ito kabagis may hardiflex na. Kaya ito na lang metal studs yung pa namin kakabit. Doon kabagis kakabit ko pa yun doon. Pa natapos.
Pagkatapos ito kabagis yung kuwan na lang. Kisame namin dito sa ilalim ng loob. Okay, tapos na lahat yung kisame namin. Tatiles na lang kami kabagis. At saka ito kabagis yung loob na to, ibibinil pa ito. Tsaka pagkatapos niya kabagis, pintura na lang. Hanggang dito na kabagis yung video na yun. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aming video kabagis at saka pag-subscribe sa amin. Maraming maraming salamat kabagis. Bye bye.